Ang patay at pito ang sugatan matapos tamaan ng kidlat sa Eastern Samar. Yan at iba pa sa Balitang Dako ni Dale Israel. Dale?
Mayong kaalanon nga sab nga kaudtuhon kanimo diha, Cheryl, isa ang patay habang pito ang sugatan nang tamaan sila ng kidlat habang umuulan kahapon ng alas onse ng umaga sa Homonhon Island sa Guiuan, Eastern Samar Province. Base sa investigasyon, nagpapahinga sa isang cottage ang mga biktima ng mga empleyado ng isang minahan sa lugar nang biglang bumuhos ang malakas na ulan. Tiyempo namang gumamit ng cellphone ang dalawa sa kanila nang magsimulang kumidlat at sila ay tinamaan. Sugatan dahil sa mga paso sa ka- iba't ibang bahagi ng katawan ang lahat ng mga nakikisilong sa kubo, kabilang na ang tatlong babae. Mabilis na nagresponde ang rescue team ng Virom Mining Company at dinala ang mga biktima sa Ponferrada Hospital. Yun nga lang, isang Aljon ang idineklarang dead on arrival. Samantala, Cheryl, kahapon naman bago magtanghali, nagliyab ang isang pampasaherong bus sa National Highway sa Canamucan sa bayan ng Compostela, Cebu. Papuntang Medellin sa Northern Cebu ang bus mula sa Cebu City nang biglang nakaamoy ng tila nasusunog ang driver ng bus na si Michael Orque. Nakita nilang umusok ang dashboard panel at mabilis niyang itinabi sa kalye at pinababa ang higit dalawampung pasahero at konduktor ng bus.
Nice series guys nga nasunog diri sa Guimbal, Canamucan, Compostela, Cebu.
Ginamitan ito ng fire extinguisher pero biglang lumaki ang apoy. Wala namang nasugatan pero nalamon ng sunog ang buong bus.
Sa Ginoo ang tanan nakadaot na jud. Karon
Mao kana ang mga balitang dagko nga atong nahipos karong adlaw gikan dinhi sa Kabisayan. Balik sa iyo, Cheryl.
Daghang salamat, Dale Israel.